Ibahagi ko lang po sa inyo mga kaasenso, sa video po na ito na inyo pong napapanood, ang manok po na ito ay hindi po sa amin ito nanggaling at nag-message lang po sa akin yung isa sa mga follower at humihingi ng gabay o tulong kung paano paitlogin ang mga manok na ito.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Dahil ang manok po na ito ay nasa twenty-one weeks old or twenty-three weeks old pero hindi pa po sila nangingitlog. At ayon po sa may-ari nito, hindi na po sila ina-assist ng kanilang supplier na pinagkuhanan. Alam nyo po, marami po sa mga supplier na after po ninyo bumili ng manok sa kanila, hindi na po makokontak o hindi na po yan magre-reply sa inyo.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Dito po sa Usapang AgriNegosyo, nare-replyan po kayo within twenty-four hours o isa ikalawang araw. Wala pong perfect na supplier, pero pinakamahalaga yung susi sa number one na tagumpay sa pag-aalaga ng layer chicken, dapat anytime na kayo po ay nangangailangan ng tulong, makokontak o nagre-reply sa inyo yung supplier na inyong napagbilhan. At mahalaga dyan kung yung supplier na inyong napagbilhan ay may knowledge about din sa R T L. Marami po kasi dyan na nagdi-deliver lang, wala din pong sapat na kaalaman, kaya pagkatapos nila mag-deliver ng R T L sa inyo ay hindi nyo na po sila makokontak.